Gusto mo rin ba ng ganitong luto ng spaghetti? Meaty na, creamy pa. Paano nga ba lutuin ito? Nakalasa pa ng Jollibee ang saya. Let's go! Let's cook! Una, magsalang ng tubig. Maglagay ng cooking oil para hindi magdikit-dikit ang pasta. Hintayin na kumulo. Habang naghihintay tayo na kumulo, mag-prepare o balatan ang hotdog at hiwain sa tamang sizes lamang. Depende sa inyo kung gaano kanipis ito. Maghiwa na rin ng sibuyas at bawang. Ilagay ang pasta kapag kumulo na ang tubig at hintayin na lumambot. Isalang ang giniling, pakuluan sa sarili niyang sabaw hanggat magmantika ito. Let's add cooking oil, igisa ang bawang at sibuyas. Hintayin na mag golden brown. Gisahin ng mabuti. Ilagay ang hotdog, gisahin para maluto. Saka ilagay ang mga spaghetti sauce. one can evap milk at haluin ng mabuti. Bago pa makalimutan, mag-add din tayo ng isang bote ng ketchup at hintayin na kumulo. At ihalo ito sa ating pasta na isang palanggana dahil ipakain ko ito sa mga classmate ng aming prinsesa. Mmm, yummy!